Naku, talaga naman trending ang kandungan ni na Kyline Alcantara at Kobe Paras kahit na great friends lang ang label nila.
Wow.
Kaya naman ang ating tanong for the day, naniniwala ba kayo na may relasyon na kapag nagkakandungan na? Ay! Nakakatuwa naman ang ating debate, ha?
Yes, bunot-bunot na mga friendship!
At syempre, manood po ng
Ay,
Wow.
Marisol Academy tonight! Mamaya po yan.
Ayoko ito nabunot ko, pero paninindigan ko.
Bukas pala, bukas pala ang Marisol tonight.
Yes. Yes, Huwebes.
nakakadalawa ka na, ha?
Kasi Wednesday ngayon, di ba?
<laughs> Ay! Ay!
Oo, bukas.
Ay! Ay! Nasa safe mode ako, ha? Safe mode ako.
Ah.
Depende.
Ako, no.
Oh.
Pero ito po yung sinasabi namin kandungan.
Ah, no.
Ito po yung parang nangyari sa isang gym, tama ba?
Mm.
Sa isang gym na habang kumakanta-kanta, itong si Kobe Paras, oo, na habang kumakanta si Kobe Paras po, nakaupo si Kyline.
So, hindi ka naniniwala na may relasyon na
Tapos ginaganon-ganon ni Kyline.
May, oo, may mga ano tao sa ano, ah,
Ah, may mga
Oo.
oo, sa katabi, oo.
ginaganon-ganon. Tapos kinis pa sa balikat.
Tapos kinis. Oo.
Pero it doesn't, wala.
So walang ano yon.
Kaya niyo ba? Sabi nila, Diyos ko, kahit namang close. Eh, ba't ikaw?
So it's for you, that's,
Minsan, lumalakad tayo, nakaganyan kami ni Mildred kasi close lang.
Oh.
Close, alam magjowa kami ni Mildred. Minsan lumalakad si Mildred, nakaganon.
eh wala naman tayong mali siya kasi badidang ka, no?
Inaalalay ko. O, inaalala. Kaya nga ibig kong sabihin nga, huwag natin bigyan ng maso kasi pwedeng super close lang sila na pwedeng yung closest sila papunta lang doon sa mas malalim na relasyon.
<laughs>
Pero sa ngayon, kasi kung anong sinabi nila, great friends lang sila, yon ang paniwalaan natin. Huwag tayong mauuna pa sa kanila yung isip natin. Huwag tayong mag-overthinking na magjowa na sila. Porkit ganyan ang ginagawa nila, nakakandog. Ay, kumandog din ako kay Mildred. Magjowa na yun? Hindi naman.
Ganon? Ay, nako. Ako naman.
<laughs> Pinandinigan ko, panindigan ko.
Naniniwala ako.
Oo.
Naniniwala ako na may relasyon na sila. Kasi unang-una, hindi naman natin nalaman na si Kyline at saka si Kobe ay magkaibigan, di ba?
Kobe.
Tapos, makikita mo silang nagkakandungan. Ano ito? Di ba? Diyos ko, kapag ang isang lalaki, lalo na't hindi magkaibigan at nagkandungan, may relasyon na yan, no?
Wow.
Tapos, ginaganyan-ganyan pa, ginaganyan-ganyan pa. Eh, anong tawag doon? Oh.
So kapag sinasawang magjowa na sila, parang ibig mo sabihin, sinungaling si Kobe na sinabi niya, we're just great friends? Ganon?
Nako, yun ang sinasabi lang nila, no?
Oh.
Pero sa totoo lang, may relasyon na yan.
Sabi ni Kobe, mas marunong ka pa sa akin, Tito Rodel.
Oh.
Ano ka,
Sandali ako
Wow.
diba? Ay, eh, di ba debate nga?
nagsasalita, di ba?
Palitan ng opinion?
Eh, tapos ka na eh. Dapat ako nagsasalita, no?
O, sige, ikaw.
Ah.
So, naniniwala ako na may relasyon na yan dahil sa kandungan, sa harutan na yan, no? Yun lang.
Pero ako, hindi pa rin ako naniniwala.
O, si Mildred muna magsalita.
O, <laughs> hindi kasi sabi ni Misa na bad puso mo.
Oo. Ah, so, depende. Siguro depende sa tagal ng kandong.
<laughs> Eh kung ano,
Matagal yon.
Oo. Pero ang hirap, 'di ba?
kumandong tapos
Pero kasi ako bilang babae ha, parang ano, hindi naman ako kakandong kapag ka hindi ko boyfriend yung tao.
Correct.
So parang bilang babae, ito ay aking point of view ha.
Wow.
Mga kamarisol, magbigay kayo ng mga komento-komento dyan. Sa susunod naming episode, babasahin namin yan. Naniniwala ba kayo na magjowa na pagka kinakandong?
Mm.
So, depende sa kanilang usapan kung ano kumbaga special friend lang sila, walang label. Pwede din naman kumandong. Pwede rin naman mangyari yung sinasabi ni Kuya Romel na kung parehong liberated naman yung tao, kumbaga ay pwede naman silang walang label, pero may special feeling sa isa't isa. Pwede naman yon.
Gano'n?
Oo naman.
Pero more on, syempre pag nagpakandong ka na at kinandong ka, meron ng something special.
Oh. Oo. Correct, tama.
Kasi lalaki at babae sila. Hindi natin pwedeng i-compare yung minsan kumakandong ako sa'yo.
Mm. Mm. Walang malisya, wala.
Syempre, walang mali sa'yo. Wala ka namang mararamdaman.
O, eh, no ko, no.
Diba?
Sabi si Kobe, nung pagkandong sa kanya ni Kyline, may naramdaman?
<laughs> Hindi. Ibig ko sabihin yung ano, yung feeling ng lalaki sa babae.
Char. Ah.
Kasi pareho tayong girl eh. So wala kang mararamdaman sa akin. Ganon.
Pero, yun nga, wala nang tayo sa debate.
Oh, wala na sa
Oo, go.
Wala nang sa debate.
debate, oo.
Naniniwala ko may something na.
Oh, 'di ba?
O kasi, ba't kakando?
<laughs> Diyos ko, ba't kakandong ka?
Tap, halata mo yun. Di ba may sinasabi nga na action speaks louder than words?
Mm. True lalo.
Ginanong ganun pa, hinalikan mo, dinalikan mo dito.
Oo.
Kaya, oo, halata eh.
Tsaka yung hawak niya sa ano, yung halata talaga.
Magjowa na.
Kasi kung hindi sila magjowa tapos kakandong ka sa lalaki, ano ba yun?
Oo. Uy, ano yung ating kaibigan si Manny
Oh.
Si Manny Ballester.
ha? Balister ha? Sabihin mo sa amin kung hindi magjowa o hindi ah.
Tatanungin ko si Manny Balis.
Pero di ba friendship, di
Oo.
Oh.
ba, alam mo na,
<laughs>
Ah.
papuntang ko lang gandun lang.
Oo, alam ko na, oo.
Ah.
Alam mo na, di ba, ikaw yon,
Ah.
Oo,
ikaw yon. O, nakuha mo na.
Ah. Oh.
tama.
Ikaw yon, basta ikaw yon.
Nakuha mo, oo, yun nga.
Di ba? Di ba? Hindi yun nakuha ni Mildred.
<laughs> Hindi nakuha ni Mildred.
Yun yung nakarang show, char. Di ba yun?
Okay, okay.
Nakuha mo na, oh, nakuha na.
Oo. Hindi pa
Ah, yun.
Oh, nakuha na.
rin, no?
Ay, hindi pa rin.
<laughs> Slow.
Oo.
Kasi pwede ang daming trabaho. Mamaya kukwento kita, ha?
Oo,
Mm,
Mamaya.
yes.
Pero nakakatawa. Pero naniniwala talaga magjowa na rin talaga, di ba?
malalaman mo. Ako rin, mm.
Oo, pero gusto kong ano, gusto kong tanong sa inyo na ano, parang wala rin silang 'pag in love ka talaga 'no, parang
Oh.
Oo.
walang tao. May mga tao sa paligid nila, eh, 'di ba? Yung iba nahihiya, wala silang
Wala silang pakialam.
Pero yung, kayo ba, okay ba sa inyo maging clingy ang magjowa o
pakialam.
Mm.
maging mapakita PDA?
Mm.
Okay ba sa inyo?
Pero nabasa ko din kasi yung mga comments, may mga comments na hindi maganda, eh, 'di ba?
Ayaw.
Parang paano pagka naghiwalay sila, 'di ba? Parang maraming manghihina.
Ako gusto ko hindi PDA.
Oo.
Ayoko ng gano'n.
Pero ako naman, kung halimbawa sa isang gym, naghalikan sila tukal-tukal, parang mas pangit. Pero kung ganyan, parang mas okay din sa akin.
Yung kandungan?
Oh,
Kababaeng tao, nagkakandungan.
Ay, ang conservative.
Ay
Siyempre, probinsyana.
<laughs> conservative.
probinsyana po
Probinsyana siya.
<laughs> May farm.
probinsyana po ako, eh.
Oo, oo.
Hindi, pero di ba sa panahon ngayon, okay na naman.
Okay, siguro magkandungan pagka nasa ano kayo, yung private.
Yes.
Pag nasa jeep, di ba?
Oo, nasa private.
Pagka puno, yan, pwede magkandungan.
Oo, pwede.
Eh, bakit yung mga alam mo, minsan sa mga jeep, may naghalikan nga, yun ang pangit.
Hmm. <laughs>
Yung masyadong PDA.
PDA, oo.
Pero, kagaya ako, hindi na ako pabor nga, yung dati nakita natin.
Yung magjowa na artista na galing ka sa isang ano, event, di ba, hinalikan mismo doon.
Mm. Oo.
Pero eto, ako naniniwala din ako pare-pare sa'yo na may something talaga, magjowa na parang KimPau.
Pero super in love. Alam mo, parang super in love.
Oo.
Both of them are super in love.
Ah.
Hindi lang ako naniniwala ako, hindi lang isa ang super in love.
Oo, silang dalawa.
Correct.
Oo.
At talagang yung super in love nga, lalo yung lalaki. Parang sa tingin ko parang yung lalaki super in love, di ba,
Oo.
Oo,
Friendship Rodel?
Parang yung lalaki capable na umiyak eh.
parang no, oo. <laughs>
Oh, okay. <laughs> Nako mo na.
<laughs> Oo.
Nako.
Di ba?
<laughs> Nako mo na, di ba?
Para lang doon sa babae,
Correct.
Yun na, na-gets na ni Mildred.
tinamaan talaga kay Kyline.
Nag-gets na para sabi ni Kylie.
Oo.